Hello mga kasangga! Kumusta po kayo dyan? Sana po ay nasa mabuti po kayong mga kalagayan. Sa vlog na ito, ibabahagi ko sa inyo ang 5 pag-uugaling nakakabawas ng pagkatao mo. Malamang sa malamang, kung ikaw yung taong parang pakiramdam mo, parang iniiwasan ka ng mga tao, pero para bang kusa na lang silang umaalis sa buhay mo. At malamang sa malamang, hindi mo kasi alam yung 5 pag-uugaling ito na nakakabawas ng pagkatao mo, kaya sila umaalis sa buhay mo. Na hindi mo naman alam kung ano ba yung nagawa mo sa kanila. At kung ikaw yung taong nabanggit ko, tapusin mo ang vlog na ito hanggang dulo at malalaman mo yung 5 dahilang nakakabawas pala ng pagkatao mo. Yung mga ugaling hindi maganda sa pagkatao mo. At kung ngayon lang po tayo nagkasama, ako nga po pala si Jumil, isang machinist na meron ding mga side hustle, nagninegosyo, at meron na tayong 20 years na experience pagdating sa aking trabaho bilang isang machinist. At bago ko po ibahagi sa inyo yung 5 pag-uugaling nakakabawas ng pagkatao mo, ito muna ang kwento. Noong araw, mga taong 2001 to 2004, ako po ay nag-aral sa Sisters of Mary. Ang Sisters of Mary po ay isang paaralang pribado na pinamumunuan ng mga madre. Ito po ay isang Catholic school na libre po lahat ang pag-aaral doon. Simula hanggang first year high school po hanggang fourth year high school, wala po kaming tuition fee na binabayad doon. Lahat libre. Pati yung mga sinusuot mo, pati yung mga kagamitan mo sa eskwelahan, lahat po yun libre. Ang tanging gagawin mo lamang ay sumunod sa mga rules and regulation ng paaralan. So, noong mga panahon nga po na yon, ako po ay nag-aral doon at ako po ay nahilig sa music. Doon po kasi sa aming paaralan na iyon, kami po ay nagsisimba tuwing Miyerkules at tuwing Linggo. So kami po ay merong tinatawag na rondalya. Yung rondalya po ay sila po yung mga nagtutugtog sa misa. So ako nga po ay napabila sa rondalya at ang aking pong instrument doon ay drum. Ako po ay isang drummer. So balik, tatlo, sa batch po namin, tatlo po kaming drummer na nagsasalit-salitan. So nung mga unang taon ko nga sa pagiging rondalya, ayos na ayos naman yung aking pagtutugtog. Pero sa amin pong tatlo noon, meron sa aming isa doon na talagang ang galing niya, napakagaling talaga magtugtog. At nung mga panahon na iyon, talagang hangang-hanga ako sa kanya dahil nga talagang sa aming batch, talagang kumbaga lodi ko talaga siya, idol ko talaga siya dahil nga magaling siya. Yung kumbaga kami, todo effort na sa pag-ano ng kamay, yung paano magro-rolling sa drum. Pero siya parang gifted ba, yung parang normal na normal lang sa kanya yung pagda-drum. At talagang hangang-hanga ako sa kanya. Gustong gusto ko bang magawa din yung ginagawa niya, pero talagang hindi ko kaya dahil naniniwala rin kasi ako sa yung pag-gifted talaga sa yung isang bagay eh. So siya parang talagang ano talaga siya sa music. Ako parang pinilit ko lang eh. Dahil nga interest ko. Kaya nag-member ako sa rondalya. Pero hindi talaga ako parang yung sabihin nating gifted na sa music. Pinilit ko lang eh dahil gusto ko lang kasing maging rondalya eh, yung magtumugtog ba. Pero yung sa tatlo naming drummer, yung isa talaga naming drummer doon ay talagang lodi ko talaga, idol ko talaga siya, tinitingala ko talaga siya dahil ang galing niya eh, mag-drum talaga. So kahit anong effort ko na magaya ko rin siya kung paano siya mag-drum, kung paano malambot yung kamay niya at gaano siya kabilis, hindi ko talaga mahabol dahil ala eh, hindi talaga eh. Kaya ang ginawa ko na lang, kung ano na lang din yung aking kakayanan, doon na lang din ako nag-focus. At talagang minsan pala kahit yung isang tao ay talagang idol na idol mo at gusto mo rin gawin yung kanyang ginagawa, kung talagang hindi rin pala para sa'yo yung bagay na yun, ay hindi ka rin pala ganun gagaling doon. Mapipilitin mong gayahin, pipilitin mong gawin yung ginagawa niya, mag-i-effort ka, pero kung parang hindi rin pala talaga para sa'yo yung bagay na yun, ay hindi mo rin pala maaabot talaga yun. So yun po yung na-realize ko doon. Kaya ang ginawa ko na lang, nag-focus na lang din ako kung hanggang saan yung kaya kong best para maging drummer sa aming rondalya. At sa katunayan, yung nung kami ay magsipag-graduate na, nakaka-jamming-jamming ko pa din yung kasamahan ko na iyon at talagang hanggang sa ngayon ay idol ko pa rin talaga siya. Shout out dyan kay Oy Pico. <laughs> Kaya sa batch Oy Pico ko yan, yan yung pinakamalupit na drummer na nakilala ko. Shout out sa'yo. Yun po. Kaya sa mga karanasan na iyon na sa loob ng Sisters of Mary na pagiging isang rondalya member at isang drummer, yun yung karanasan na hindi, hindi ko malilimutan sa loob ng paaralan namin na iyon. Kaya ito naman yung mga ibabahagi ko sa inyo na mga dahilan ng pag-uugali ng isang tao na malamang sa malamang hindi mo napapansin na nakakabawas pala ng pagkatao mo. Opo. Ang isang pag-uugaling nakakabawas ng pagkatao mo ay ang hindi ka grateful. Opo. <clears throat> Ang taong hindi grateful, kahit gaano pa kabless yung iyong buhay, pero hindi mo nagagawang magpasalamat sa mga natatamasa mo, walang mangyayari sa buhay mo. Kung ikaw yung tao na parang feeling mo na parang lagi kang api sa buhay sa kabila ng sitwasyon mo at hindi ka marunong magpasalamat at hindi ka grateful sa mga natitirang blessing sa buhay mo na siyang magiging puhunan mo para magpatuloy yung laban mo sa buhay, ay hindi mo talaga makikita ito sa buhay mo dahil hindi ka grateful sa mga nare-receive mo eh. Hindi ka grateful sa kung anong meron ka. Kung ikaw kasi yung ungrateful hearts, yung puso mo ay puno ng kakulangan, pakiramdam mo puno, puno ka ng pagdurusa, hindi mo na makikita ngayon yung mga bagay na meron ka para magpasalamat at maging grateful ka sa buhay mo. Ito yung mga tao na parang kahit tulungan mo na lahat-lahat at halos akayin mo na dahil nga gusto mo silang tulungan sa buhay, pero dahil ang taong ito ay ungrateful talaga at hindi nila ma-appreciate yung buhay. Ito yung taong parang pakiramdam nila, lagi silang lagpak. Pero ang katunayan, pag tiningnan mo naman din talaga yung buhay nila at ikumpara mo sa iba, di hamak na mas talagang mas maganda pa rin yung buhay nila kumpara sa nakararami. Yun nga lang, ang taong ito ay ungrateful. Hindi marunong mag-appreciate ng kanyang mga natatamasang tagumpay at mga natatamasang pagbabago ng kanyang buhay. So kung ikaw yung taong ungrateful, malamang sa malamang, yung mga taong nakapaligid sa buhay mo, unti-unting nag-aalisan. Dahil once yung taong nakapaligid sa'yo ay malamang hindi ka grateful sa mga natatamasa mo, ay tsak na tsak ay talagang lalayuan ka at iiwanan ka dahil baka mahawa pa sila sa'yo eh. Yun po yun. Ang isang pag-uugaling nakabawas ng pagkatao mo ay ang kumpara ka ng kumpara ng buhay mo sa ibang tao. Opo. Ikaw yung isang tao na walang ibang ginawa kundi tingnan ng tingnan kung ano yung achievements ng iba at kung ano yung mga natatamasa nila. Doon ka laging nakapokus at hindi ka tumitingin sa kung anong nakamit mo. Yung bang parang pagka yung mga taong nakapaligid sa'yo ay merong achievements na nangyari sa buhay nila, yung bang parang inggit na inggit ka at lagi ka na lang nagkukumpara ng buhay mo sa kanila. Kung ikaw yung taong ganon, malamang sa malamang wala kang kakontentuhan sa buhay mo. Dahil kung ang lahat ng taong nakapaligid sa buhay mo ay tinitingnan mo na lang at doon ka nakapokus sa kung anong meron sila, lagi mong ikukumpara yung buhay mo sa kanila. Imbes na pagpokusan mo yung sarili mo na porsigihin na umunlad din katulad ng buhay nila, ang mas naisip mo, kawawa ka dahil wala ka nung nakamit nila eh. Pag ikaw yung taong kumpara ng kumpara sa buhay ng iba, lagi kang merong pag-uugaling yung hindi ka contentment sa iyong buhay. Yung tila ba kahit gaano nakalaki yung na-receive mong blessings, hindi mo pa rin talaga makita yon dahil sa iba ka lagi nakatingin. Halimbawa, may bumiling sasakyan yung kakilala mo, titingnan mo na kaagad yon. Sa halip na palakpakan mo, i-appreciate at i-congratulate mo dahil nagkaroon sila ng bagay na yon, ang maisip mo kaagad, bakit wala ako? Maling pag-uutak. Imbis na ang isip mo, magbunyi at matuwa dahil malamang sa malamang ikaw na yung sunod na magkakaroon din ng ganon. Hindi eh. Inggit yung parang nangingibabaw sa'yo eh. Dahil pag ikaw yung taong laging nakatingin sa pag-unlad ng iba, yung sarili mo, hindi mo na tuloy magagawa ng paraan at maisipan kung paano ka rin ba uunlad sa iyong buhay. Walang masamang tumingin sa iba at tumingin sa mga achievements ng mga nasa paligid mo. Basta yung pag-iisip mo sana ay hindi nahahaluan ng pagkukumpara. Magkaiba po yun. Gawin mong inspirasyon yung mga achievements ng mga taong nasa paligid mo. Gawin mong inspirasyon para umunlad din yung buhay mo at hindi para magmukhang kawawa na wala ka ng bagay na iyon na mga nakakamtan nila. Yun po yun. Iwasan mo ang kumumpara ng kumpara ng buhay mo sa iba. At ang isang pag-uugaling nakakabawas ng pagkatao mo ay ang inggitero ka. Opo. Ikaw yung taong inggitero. Kung ikaw yung taong inggitero, ikaw yung taong kahit anong magkaroon yung taong mga nasa paligid mo, gusto mo rin magkaroon ng ganon. Ikaw yung tipong tao na halos lahat na lang meron ka din kung anong meron sila. Kung yung kapitbahay mo nagkaroon ng bagong gamit na ganito, kahit hindi mo naman kailangan, bibili ka din. Dahil inggitero ka eh. Minsan kahit hindi na kailangan sa pamumuhay mo, bibili ka rin nun dahil gusto mo magkaroon ka rin nun. Kapatid to ng yung panay ang kumpara mo sa buhay ng iba eh. Yung pagiging inggitero, yung parang ikaw ba yung laging nangunguna sa buhay ng iba? Yung tipo bang kung ano na lang yung bilhin ng mga nasa sa paligid mo, lahat meron ka din noon. Halimbawa na lang, yung kasamahan mo halimbawa, bumili ng sasakyan. Ang gagawin mo, bibili ka din. Gusto mo yung mas malupit pa doon. Dahil gusto mo ikaw yung laging meron eh, at ikaw yung laging mas lamang eh. Wala namang masama sa pagiging inggit sana eh, kung gagawin mo sana ng inspirasyon to eh. Pero kung yung pagiging inggit mo ay pagmumula ng pagiging makasarili mo at pagiging ganid mo, hindi magandang ugali yun. Pag ikaw yung isang tao na inggitero, lagi kang nakasubaybay sa buhay ng iba eh. Dahil abang na abang mo kung ano yung magkakaroon sila eh, para magkaroon ka rin nun eh. Yung bang dahil sa sobrang inggit mo at pagiging inggitero mo, wala ka nang pakialam kung kailangan mo ba yung bagay na yun o hindi. Basta gusto mo magkaroon din nun. Ang isa pang halimbawa nito, yung halimbawa na lang sa trabaho. Kung isa kang inggiterong tao, pag ikaw yung inggiterong tao, wala kang ginawa sa trabaho kundi silipin ng silipin yung mga pagkakamali ng mga kasamahan mo at yung hanapan sila ng hanapan ng mga dahilan at punahin sila. Ang ibig kong sabihin, pag ikaw yung inggiterong tao, tingin ka ng tingin sa mga pagkakamali nila, pero hindi mo nakikita yung mga pagkakamali mo. At parang ikaw pa yung taong maraming sinasabi sa mga kasamahan mo. Pero sa totoo naman, ikaw naman din talaga yung marami ring kamalian sa trabaho mo na yon. Kaya kung ikaw yung taong may ugaling pagiging inggitero, baguhin mo na ang buhay mo dahil walang paroroonan ang buhay mo. Dahil pag puro inggit yung laman ng puso mo, wala ka ng ibang panahon para ayusin yung buhay mo. Yun po yun. Ang isang pag-uugaling nakakabawas ng pagkatao mo ay ang wala kang paninindigan. Opo. Kung ikaw yung taong walang paninindigan sa buhay mo, natitiyak ko na lalayuan ka ng mga tao. Kung ikaw yung taong parang sa gitna ng sitwasyon na kailangan mong mamili kung kaliwa o kanan, at ikaw yung laging taong walang paninindigan, siguradong ikis ka na sa buhay ng ibang tao. Ito yung mga taong pagka nalagay sa sitwasyon na between yung parang papapiliin ka eh, kung pula o puti eh. Pero ito yung mga taong laging nagpi-playing safe. Yung parang yung taong ito yung kala mo kaibigan mo, pero pagkadating dun sa oras ng sitwasyon na yon, ilalaglag ka pala. Ang mga tao na ito yung hindi nag-a-accept ng kanilang mga pagkakamali eh. Ito yung mga tao na kahit alam nila na sila yung may dahilan ng pagkakamali na iyon, hindi nila yun i-accept at hindi nila yun i-admit. At sa halip, i-deny pa nila ito at magpi-playing safe sila. Dahil ito yung mga taong hindi naninindigan sa kanilang mga buhay eh. Mag-ingat kayo sa mga tao na ito dahil sila yung mga taong akala mo handa kang ipaglaban at handa ka nilang samahan. Pero pag nalagay kayo sa peligro at sa kapahamakan, ito yung mga taong iiwanan ka sa kawalan. Minsan ang mga tao na ito, ito pa yung mga malapit sa iyong buhay eh.
Mag-iingat kayo dahil ito pa yung mga taong akala mo sila yung totoo sa'yo eh. Pero pagka naranasan nyo at dumaan kayo sa pagsubok at nalagay kayo sa sitwasyon na iyon, malalaman mo yung tao na iyon talagang i-deny ka eh, di ba? Kung sa Biblia nga, kung si Pedro nga, dininay niya ng 3 beses si Kristo eh. Malapit na malapit sa kanya yon. Kaya ang mga tao na ito, hindi natin napapansin, sila rin yung minsan yung malapit sa buhay natin na pinagkakatiwalaan natin at akala natin hindi tayo iiwan. Pero pagka dumating tayo sa punto na nalagay tayo sa sitwasyong kailangan mo mamili pula o puti, ito yung tao na maghuhugas kamay na parang si Pilato at iiwanan ka sa sitwasyon na yon at tatablahin ka. Kaya iwasan niyo yung mga taong ganun dahil sila yung mga taong mga walang lakas ng loob at mga walang paninindigan. Yun po yun. At ang isang pag-uugaling nakakabawas ng pagkatao mo ay ang makajos ka pero wala kang paniniwala. Opo. Ang mga tao na ito, sila yung mga makajos, yung parang pag tiningnan mo ba, sila yung parang naniniwala naman sa kanilang mga pananampalataya. Nagsisimba, linggo-linggo abala, pero wala silang paniniwala sa mga ginagawa nila sa buhay. Sila yung tao na sumasampalataya, pero pagka sila ay dinaanan ng bagyo at inalog ng hindi maganda sa mga buhay nila, sila yung parang madaling humina at madaling mag-question sa paniniwala nila. Sila yung mga tao na walang problema pagka wala pang dumadaan sa buhay nila. Pero once na inalog, once nagkaroon ng konting problema, sila yung makikita mo na ang bilis nilang humina, bilis nilang maghina. Ang mga tao na ito ay hindi mo agad mapapansin dahil sila yung mga tao na parang positive naman, positive lagi sa buhay at talagang makikita mo na nananampalataya sa kanilang buhay. Mararanasan mo lang at malalaman na ang taong ito ay kulang sa paniniwala sa sandaling alugin na ang kanilang buhay. Sila yung mga tao na minsan nga hindi naman ganun kalaki yung mga problema eh. Minsan yung problema nila kakapiranggot lang kumpara sa ibang tao eh. Pero tila ba kala mo pag tiningnan mo yung buhay nila o yung mga sarili nila, kung tingnan mo yung tao nito, kala mo kawawang kawawa eh. Sila yung mga taong kala mo, yung pag nakausap mo, walang ibang bukang bibig nila, yung parang kawawa sila sa buhay nila eh. Pero pag tiningnan mo naman yung mga problema nila, hindi naman din ganun ka bibigat kumpara sa problema ng iba. Minsan kasi kulang din tayo sa gawa eh. Yung tipong hindi nakukuha sa pagmumukmok yung pagsolusyon sa mga problema eh. Minsan panay lang tayo reklamo ng reklamo sa buhay natin eh. At sinisisi natin yung mga sitwasyon eh. Pero kulang tayo sa pag-aksyon para solusyonan talaga yung ating mga kinakaharap na problema sa buhay. Ito yung mga tao na makikita mo naman talagang palasimba, pero laging halos linggo-linggong nagsisimba, pero makikita mo ang bilis nilang manghina at ang bilis nilang mag-blame sa iba, yung magmanisi ng ibang tao sa kanilang mga sitwasyon. So kung ito yung mga taong ito, makikita mo to sa sandaling magkaroon sila ng mga problema sa buhay nila. Kaya kung ikaw yung tao na makajos pero wala kang pananampalataya at paniniwala, baguhin mo yung iyong buhay kung gusto mong maging maayos yung iyong buhay.
At sabayan mo ng pagkilos. Dahil yung paniniwala mo, kung wala rin namang aksyon, wala rin naman niyang ibubunga. Yun po yun. At bakit ko po ba binabahagi ito sa inyo? Dahil naniniwala kasi ako na ang buhay ng tao ay may kakayahan pa rin tayong baguhin ito kahit gaano pa kabigat o kasama yung ating mga naranasan. Minsan kasi sa buhay ng tao, hindi tayo aware sa mismong buhay natin na mayroon pala tayong mga pag-uugali na nakakabawas ng ating pagkatao. Ang kalaban kasi natin dito yung mismong ating mga sarili. Yung akala natin, yung ating mga sarili, akala natin ayos lang tayo at ayos yung ating mga ginagawa sa buhay. Pero without knowing na yung ating mga ginagawa pala minsan sa buhay ay hindi maganda. Hindi tayo nagkakaroon ng chance na malaman na mali na pala yung ating mga ginagawa. Huli na minsan para malaman pa natin ito. Ang kalaban natin dito yung masira mismo natin yung ating mga sarili. Yung dahil sa mga pag-uugali natin na iyon, iiwasan na lang tayo ng ibang tao dahil hindi nila talaga magugustuhan yung mga pag-uugali natin na iyon. Kalaban natin ang mismong ating sarili na baguhin ito para mapaganda pa rin lalo ang ating buhay at pakikitungo sa ibang tao. At kung ngayon, parang kung pakiramdam mo, parang isa ka dun sa mga nabanggit ko na may mga ganung pag-uugali, huwag kang malungkot dahil hindi pa huli ang lahat. Ang lahat naman ng bagay at lalong-lalo ang ating buhay ay laging mayroong pagkakataon para ayusin natin ito at baguhin para sa kiaayos ng ating buhay. Huwag kang malungkot kung parang pakiramdam mo, isa ka rin pala sa mga may ganong pag-uugali. Ang magagawa mo lang ngayon, i-recognize mo, i-accept mo na may pagkakataong nagiging ganun ka at simulan mo nang baguhin sa ngayon. Dahil naniniwala ako na basta kagustuhan mong baguhin yung sarili mo, magagawa mo ito. Simulan mo sa pag-action mo at humingi ng guidance sa Panginoon na maging maayos ang iyong buhay. Simulan mo sa pag-action, kumilos at maniwala na magbabago lahat sa buhay mo. At kung ikaw nga pala ay isa sa mga taong malalakas ang loob at may malalaking pangarap, meron tayong ginawang FB group na KAUPH. Yun po ay samahan ng mga Pilipinong malalakas ang loob at may mga diskarte sa buhay at may malalaking pangarap na baguhin ang kanilang buhay. Join po kayo doon at magsama-sama po tayo doon sa loob na makapag-share ng ating mga ideas at mga experience, mga opinion para sa ikagaganda ng ating buhay. So join po kayo doon at kita-kita po tayo doon. Ilalagay ko ang comment sa taas at comment sa baba. So magkita po tayo doon at mapag-usapan ang ating mga pwedeng mga magandang gawin para mapaayos ang ating mga buhay. At kung ikaw nga pala ay natutuwa sa ating mga binibigay na valuable na content at gusto mag-support, meron po tayong ginawang customized na mugs na may nakalagay ako doong tatlong sekretong malupit na kung kayo po ay mahilig magkape sa umaga pa lang ay inspired na kaagad ang inyong mga buhay.
So kung gusto niyo pong mag-support, message lang po kayo sa Jumil Ignacio Official sa aking FB page at ipapadala ko po sa inyo kung nasaan man po kayong panig dito ng Australia. So message lang po kayo doon at pag-usapan natin. At huwag niyo na rin pong kalimutan mag-comment ng inyong mga opinion at ng inyong mga suggestions para mas maganda pa ang ating pagde-deliver ng ating mga kinokontent. At huwag niyo na rin kalimutang mag-likes at i-share na rin po itong ating mga kinokontent para mas marami pang ma-reach na mga nangangailangan din ng ganitong mga klaseng videos. Subscribe na rin po kayo dyan at para updated po kayo sa mga susunod pa nating mga i-upload na videos na makakatulong sa ating mga buhay. So yun lamang po. Muli, ako po si Jumil, ang iyong kasangga at nag-iiwan ng isang kataga na huwag mong perpikin ang buhay. Okay lang yan na pamali-mali ka sa mga tinatahak mong landas. Ang importante, nare-recognize mo ito, ina-accept mo ang iyong mga pagkakamali at handa kang baguhin ito para mas mapaganda pa lalo ang iyong buhay. Okay lang magkamali sa ating buhay. Ang importante, natuto ka sa pagkakamali na iyon at simulan mo nang ayusin yung buhay mo sa mga susunod mo pang mga hakbang. Yun lamang po. Maraming salamat. Hanggang sa muli.